Hello, hello, mga ka-Berks! Welcome back to my channel! Ayan, i-check natin ang weather sa labas, guys! Oh my God! Ang lamig-lamig pa talaga, guys! Tingnan nyo, malakas pa talaga ang hangin, guys! Oh my goodness! Ayan, kailan pa ito matatapos itong blizzard na to, guys? Nakakaloka. Ang lamig-lamig, guys. Tingnan yung mukha ko dito. Diyos ko talaga, nakakalurky. Ganito talaga ang ano, guys. Muntik na ngayon is visible na talaga yung mga bahay-bahay dyan. Pag ano talaga, zero visibility, wala ka talagang makita na bahay dyan, guys. Kaya ano talaga, nakakaloka ang weather dito, guys. Kung hindi ka talaga sanay, guys, uuwi ka talaga ng Pinas. Diyos ko talaga, guys. Oh, tingnan nyo, my G! Ayan, nangangatog na ako dito, guys. Oh, di ba? Ang lakas-lakas ng hangin, tingnan nyo. Oh. Di ba malakas yung hangin niya? Ayan, guys, kailangan talaga magsuot ka talaga ng appropriate, ano talaga, winter clothes. Kasi talaga pag hindi ka talaga magsuot, guys, ang sakit-sakit sa tenga talaga, guys. Pag hindi ka magsuot, guys, masakit sa tenga, sa ilong, sa mata, kung ano na lang ang ano, ang mapupunta sa mga mata mo at saka sa tenga mo, papasok yung lamig talaga at doon ka talaga maano, guys, mahimatay. Ayan, guys. Diyos ko talaga, tingnan nyo, guys. Di ba? Nakakalurky. Talaga, pag ang lakas-lakas talaga ng blizzard, guys, hindi talaga makikita yung nasa ano, guys, sa mga bahay-bahay dyan. Ayan, guys, kaya dito ang weather sa Alaska, di ba? Walang tatalo sa Alaska. Ang lakas-lakas ng mga tao dito, guys. Ayan, thank you.